Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, mga kabrigada, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Emong, lumakas pa, nasa typhoon category na. LPA sa labas ng Philippine Area of Responsibility, isa na ring ganap na bagyo, habang ang Bagyong Dante naman, nakalabas na ng PAR. Ilang lalawigan at ahensya, nagsuspindi na ng klase at trabaho bukas. Mga lugar na nagsailalim sa state of calamity, nadagdagan pa. 4, arestado matapos mahuling gumagamit ng shabu sa evacuation center. At venue sa Torre versus Baste boxing match, all set na.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Huwebes, July 24, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nananatiling mabagal ang kilos at halos hindi gumagalaw ang Typhoon Emong sa karagatang malapit naman dyan sa Pangasinan. Taglay nito ang lakas ng hangin po na umaabot sa 120 kilometers per hour at bugsong papalo ng hanggang 150 kilometers per hour. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa northern at western portion ng Pangasinan, La Union, Ilocos Sur at southern portion ng Abra. Inaasahang lalakas pa ito bago naman maglandfall. Samantala, ang Tropical Storm Dante naman ay tuluyan na pong nakalabas ng Philippine Area of Responsibility. Binabantayan pa rin naman sa ngayon ang isa pang bagyo sa labas ng PAR. Sa ngayon, mababa pa ang tsansa na pumasok ito sa bansa, pero kung sakali, tatawagin itong Bagyong Fabian.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, suspendido pa rin ang klase sa lahat ng antas, kabilang ho ang mga nasa Test the Learners sa mga lugar na apektado ng malalakas na pag-ulan na dulot ho ng bagyong Emong at Habagat. Suspendido rin ang pasok sa mga government offices maliban sa mga frontline workers at ahensyang may hybrid work arrangements. Kasama sa mga apektadong lugar ang Bataan, Benguet, Ilocos Sur, La Union, Occidental Mindoro, Pangasinan at Zambales. Wala pa ring pasok sa Abra, Batangas, Cavite, Ifugao, Ilocos Norte, Laguna, Mountain Province, Pampanga at Tarlac. Gayon din sa Albay, Apayao, Aurora, Bulacan, Cagayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Isabela, Kalinga, Marinduque, Metro Manila, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, gayon din sa Oriental Mindoro, Palawan, Quezon, Quirino, Rizal at Romblon. Paalala ho ng mga otoridad, mag-ingat at manatiling updated sa mga anunsyo ng kani-kanilang LGU at ng PAGASA.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Umabot naman po sa 70 domestic kasamang isang international flight mula sa iba't ibang airline companies ang kinansela ngayong araw dulot ng masamang panahon. Batay naman sa inilabas na abiso ng CAAP, kabilang sa mga apektadong kanseladong flight ay yung sa Philippine Airlines na biyaheng Manila-Laoag, Manila, Manila-Puerto Princesa, Manila at isang biyaheng Osaka-Kansai, Manila. Habang sa Cebgo naman ay Manila-Naga, Manila at Manila-Cebu, Manila. Sa Cebu Pacific, kinansela din ang biyaheng Manila-Cauayan, Manila, Manila-Legazpi, Manila, Manila-Roxas, Manila at Manila-Cagayan de Oro, Manila. Pinapayuhan naman ng mga apektadong pasahero na direktang makipag-ugnayan sa kanilang mga airlines kung saan binibigyan sila ng opsyon ng rebooking o refund ng kanilang mga tickets. Patuloy naman na minomonitor ng CAAP ang sitwasyon sa mga paliparan na pinangangasiwaan nito at magbibigay sila ng mga update sa mga kanseladong flight ngayong araw at sa mga susunod pang araw.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, dahil sa matinding pagbaha dulot ho ng sunod-sunod na bagyo at habagat, nadagdagan pa ang mga lalawigan, lungsod at munisipalidad na isinailalim sa state of calamity sa iba't ibang bahagi ng Luzon at Visayas. Ayon ho sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nasa 2.7 million katao o 765,869 na pamilya ang apektado ng pagbaha sa 65 lalawigan. Mahigit 147,000 katao naman ang nananatili sa higit 1,000 evacuation centers habang halos nasa 98,000 naman ang lumikas sa ibang lugar. Ang mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity ay ang Quezon City, Manila, Malabon, Las Piñas, Marikina, Navotas, Valenzuela, Pangasinan at ilang bayan tulad ng Dagupan, Calasiao, Lingayen, Bataan, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Batangas, Cavite, Rizal, Palawan, Antique at Cebu City. Ang deklarasyon ng State of Calamity ay nagpapahintulot sa mga lokal na pamahalaan na gamitin ang Quick Response Fund para sa mabilis na tulong at rehabilitasyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, arestado naman ang apat na lalaki matapos mahuling gumagamit ng iligal na droga sa isang evacuation center sa Taguig. Ang detalye ng report, Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa tent na ito sa isang evacuation center sa Barangay Hagonoy, Taguig City, inaresto ang apat na lalaking ito. Nakuhanan kasi sila ng iligal na droga. Ayon sa Taguig City Police, alas 7:30 kagabi, nagsasagawa ng police visibility operation ang kanilang mga tauhan. Nakatunog kasi ang mga bantay sa evacuation center sa kahina-hinalang kilos ng mga tao sa isa sa mga tent nang magpapasok sila ng mga bisita na hindi naman mga evacuee. Nang buksan ang modular tent, dito na naaktuhan ng mga sospek na magsisimula pa lamang ng pot session. Agad silang inaresto at nasabat mula sa kanila ang 21,000 pesos na halaga ng shabu at mga drug paraphernalia. Dalawa sa mga sospek ang evacuee habang ang dalawang kasabwat ay dumayo lamang. Nasa kustodiya na sila ng Taguig City Police at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Agad namang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagde-deploy ng mga medical team sa lahat ng evacuation center sa mga lugar na apektado ho ng kalamidad. Kasunod ito ng isinagawang situation briefing ng Pangulo sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Camp Aguinaldo. Ayon sa Pangulo, sa kanyang pag-iikot kaninang umaga sa ilang evacuation center sa Rizal, napansin niya na siksikan ang mga evacuees. Kaya't inatasan niya ang mga kinauukulang ahensya na tiyaking may doktor, nurse at sapat na supply ng gamot sa mga evacuation centers upang agad na matugunan ang anumang kaso ng pagkakasakit. Bukod dito, ipinag-utos din ng Pangulo na pag-aralan ang mga alternatibong paraan ng pagtuturo sa mga estudyanteng apektado ng sunod-sunod na suspensyon ng klase. Anya, malaki na ang nawawalang oras sa pag-aaral ng mga kabataan dahil sa masamang panahon, kaya't kailangan maagapan ito upang hindi sila mapag-iwanan. Bago naman isinagawa ang situation briefing, personal na binisita ni Pangulong Marcos ang mga evacuees sa Mali Elementary School sa San Mateo, Rizal, kung saan pinangunahan niya ang pag-inspeksyon sa pamamahagi ng tulong ng Department of Social Welfare and Development, katuwang ang mga lokal na pamahalaan.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, handa na ang venue para sa inaabangang charity boxing match ni na PNP Chief General Nicolas Torre III at Acting Davao City Mayor Baste Duterte. Ang PNP Chief abay nag-training na po sa boxing kanina bilang paghahanda sa laban. Sa iba pang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Nag-push up at nakipag-sparring. Humataw na sa ensayo ngayong araw si PNP Chief General Nicolas Torre III para yan sa inaabangang charity boxing match kontra kay Davao City Mayor Baste Duterte.
Pansin nyo, matanda na tayo at sabi nga ng trainer ko, mahina na nga ang hangin eh, kaya wala nang diin ng mga suntok. Kaya I really hope na matuloy ito para makita naman nila na we're serious in this dahil sa ating fundraising ito. At ito ay para naman sa mga typhoon and flood victims.
Siniset up na rin ang boxing ring sa Rizal Memorial Coliseum sa Maynila. Dito kasi gaganapin ang laban alas 9 ng umaga sa darating na linggo.
Pero nakaset na actually ang Rizal Memorial Coliseum. A ring is already being set up there para sa Sunday.
Kahapon nang makarating sa PNP Chief ang hamon na ito ni Mayor Baste.
Sanay na kami sa iyo. Kinidnap ko nga yung tatay ko eh. Okay na yan. Na just do whatever you want. You have 2 years until finding mo candidacy sa 2027. So, at saka may kaso ka na ngayon eh. Think about it. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, you have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya kita. Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang.
Nilinaw ni Torre na hindi ito basta patol sa hamon kay Baste, kundi isang pagkakataon para makalikom ng pondo para sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo at pagbaha. Kahit wala pang opisyal na kumpirmasyon kung makakarating si Baste, tiniyak ng PNP Chief na tuloy ang programa at pamamahagi ng tulong sa mga biktima ng kalamidad.
Hindi naman sa patol, ano? There was a challenge made and I just saw an opportunity to raise funds at makatulong sa ating mga kababayan. So I just grab it at 9 o'clock. Whether he shows up or not, we will just continue with the distribution of aid sa ating mga kababayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, sumagot na po si Davao City Acting Mayor Baste Duterte kay General Torre at kaugnay po yan sa kanilang inaasahang charity boxing. Sa isang video, sinabi ni Baste na kakasa siya sa boxing match nila ni Torre sa ilang kondisyon. Anya hilingin daw muna ni Torre kay Pangulong Marcos na ipag-utos na sumailalim ang lahat ng mga elected officials ng hair follicle drug test.
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa ng charity, charity? Why do you need Kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila. If you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, walang problema. Kung if it will answer the issues nitong bansa natin, I can do that.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala sa ibang balita tayo, mismong ang dating leader ng Kamara na ang humiling na gawing mas simple ang pagdaraos ng ika-4 na SONA ni Pangulong Marcos sa Lunes, kasunod ho ng pananalasa ng bagyo at pinaigting na hanging habagat. Nais ho ng dating speaker na manatili ang decorum at formal protocols, ngunit ititigil ang engrandeng fashion show sa red carpet. May report si Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simpleng red carpet at ceremonial arrangements ang panawagan ni dating House Speaker Martin Romualdez sa ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa darating na Lunes. Sa gitna ito ng mga naranasang kalamidad sa iba't ibang bahagi ng bansa dulot ng Bagyong Crising, Dante at Emong, pati na ang pinaigting na hanging habagat. Ayon kay Romualdez, magiging insensitive ang dating kapag ginawang fashion show ang SONA habang maraming pamilya ang nawalan ng tirahan at kabuhayan dahil sa malalakas na pag-ulan. Kaugnay nito, hiniling na ng dating speaker sa Office of the Secretary General na panatilihin ang formal protocols ngunit isantabi ang red carpet fanfare, fashion coverage at ceremonial staging. Paliwanag ng kongresista, susundin pa rin ang decorum at tradisyon ngunit wala na ang magarbong eksena at ang red carpet ay gagamitin pa rin sa layunin ngunit hindi platform para sa display. Pero nilinaw ni Romualdez na hindi ito paghihigpit sa access o pagpapatahimik sa sinuman dahil malaya naman ang mga mambabatas na magbigay ng panayam sa media. Kailangan lamang umanong maging responsive at nakatutok sa tunay na kahulugan ng pagbubukas ng 20th Congress at ito ay ang pagtatrabaho ng seryoso at may kababaang loob. Sa pulong balitaan naman ngayong araw, iginiit ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin na pati yung mga kagamitan at food menu para sa mga bisita ay planong gawing simple.
Ang direktiba ni Speaker, hindi na nga masyadong napag-uusapan yung dapat ganito yung pagkain, dapat ganito yung mga inumin.
It was simply like, alam mo, yung snacks na nandiyan dyan lang kasi syempre buong araw andoon yung mga tao. Pero andoon yung panawagan niya na, why don't we all set an example? Wag na yung mapipilitan yung iba na talagang magpabongga-bongga dahil nga, alam mo yon, peer pressure, which everybody actually wants, no?
Sinabi ni Garin na mas mahalagang marinig ang mensahe ng Pangulo sa taong bayan.
There will be no additional procurement of many aspects simply because may SONA. Ang napaka-importante doon is maliwanag, maririnig yung mensahe ng Pangulo at yung connectivity that has actually jumped heavens, no, with the 19th Congress. Napakalaki na ng in-improve ng connectivity at ng IT ng Kongreso ikumpara nung mga nakaraan. So, dyan nakatutok.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sa Lunes na nakatakdang buksan ang sesyon ng 20th Congress. Si Senate President Chiz Escudero nagsagawa na po ng inspeksyon sa loob ng Senado. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Labas, loob at maging ang kasingit-singitan ng mga pasilidad, kwarto at maging unit sa loob ng compound ng Senado, yan ang mga sinuyod ni Senate President Chiz Escudero para matiyak na handa na ito sa Lunes para sa pagbubukas ng regular session ng 20th Congress. Base sa video, ilan nga sa mga inikutan ng senador ang session hall, hearing rooms at maging ang parking lot kung saan kapansin-pansing makikita ang paglilinis ng ilang individual dito. Ayon kay Escudero, mahalagang mainspeksyonan niya ang Senado para matiyak na komportable at ligtas ang lahat ng sinumang magtatrabaho o di kaya bibisita sa naturang institusyon. Nitong Lunes, maalalang isinagawa na ang unveiling ceremony sa Legacy Wall kung saan makikita ang mga murals ng mga senador na siya magseserbisyo ngayong Kongreso.
Ito ang kumakatawan sa ika-20 Kongreso, kasama yung mga bagong papasok na kongresista sa parte ng Senado. At gaya ng sinabi ko, alphabetical naming in-arrange. So walang particular na ayos to.
Tinataya na mga abot hanggang 800,000 pesos ang halaga na nagastos sa Legacy Wall, kabilang na nga rito ang gastos sa muling pagpapalitrato ng mga senador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.